Ito yung daily routine ko sa umaga pagka ano eh, habang may oras pa, check itong motor kasi itong ating motor, kasama natin to sa pang araw-araw na buhay natin. Pagpasok sa trabaho, o kaya yung iba nga talagang pinagkakakitaan tong motor natin eh. Or yun nga, so kailangan ding dapat inaalagaan mo rin siya kasi dito rin nakasalalay ang kabuhayan natin. So eto, ganito ginagawa ko tuwing umaga. Pagka mahaba-haba pa oras, inspection sa motor. Unang-una, tinitingnan ko kung may tulo. Ayan, so wala naman. <clears throat> Tapos aside dun sa sa blow bagets kung tawagin, yung chinecheck natin yung oil, yung fuel, yung mga ilaw, yung hangin ng gulong, tsaka lahat ng mga safety features ng ating motor. So, ayun. Eto, ikutan mo lang naman yung motor mo eh. Tapos check upin mo lang din. Tapos yung kadena rin, check mo kung maluwag na. Pagka kailangan higpitan, di higpitan. Ayan. And then, yung dapat alam mo rin kung kailan ka huling nag-change oil. So, gaya nito, check up tayo. 21,600. So, sa record ko, 22,000 ang dapat na next change oil ko. So, may 400 kilometers pa akong kailangan takbuhin or pwede pang takbuhin. So, ayun. Yan. Tapos, pagkatapos check upin, kung sa tingin nyo marumi, linisin ng konti para maging presentable naman. Ayun, nawala ah. Nag-blackout. But then, sige. Tuloy natin. So, ganun. Eto na siya. Yung hangin ng gulong, okay naman. Hindi siya malambot. Ayan. So far naman maayos ang lahat. And then, pagkatapos nito, syempre, bago tayo umalis, pagka pinaandar, kailangan mo nang i-warm up para mag-circulate yung langis.
And then go na. Saka natin patakbuhin yung ating motor. So ayun lang, konting tips para kahit papano naalagaan yung motor natin dahil yan din ang mag-aalaga sa atin sa araw-araw. Gaya nga ng sabi ko, lalo na pagka ginagamit nyo sa pagpasok sa trabaho o kaya ginagamit na pangkabuhayan, kailangan talagang alagaan. Dahil once na napabayaan, yun na, doon na nagsisimulang nalalaspag yung mga motor. Tsaka isa pa nga pala, may mga nagsasabi na hindi, yung nabili ko motor, mahinang klase. Or hindi siya branded, kaya madaling masira. Ang sikreto lang niyan, tamang alaga. Kasi kahit na anong klaseng motor yan, kahit na gaano pa yan katibay, pagka hindi mo inayos ang pag-aalaga o pinabayaan mo siya, wala rin, hindi rin tatagal. So, yun lang. Sana nakapagbigay ako ng tips kung paano alagaan din ang ating motor para magtagal siya. Saka, kung ano man yung motor nyo dyan, ano pa man yan, mahalin nyo. Kasi tutulungan kayo niyan eh. Kumbaga, yan na yung buhay nyo rin. Ayun lang. Salamat sa panonood.